So what's up, kuya Dhenz here at gagawa na naman tayo ng isang video dahil meron akong isang binili na matagal ko na talagang gustong mabili. <laughs> Ang gulo, no? May isang binili na matagal ko nang gustong binili. And gusto ko lang siyang ipakita sa inyo ngayon. Although this is not the first time na nakabili ako ng ganitong klase ng laruan. Laruan actually. Pero ngayon lang ako bumili noong talagang masasabi kong pwede na siyang gamitin sa competition. Although pinapanood ko naman yung ibang mga vlogs patungkol dito na sinasabi ng no, basta mid type of this toy, ayan, pwede ka na makapaglaro. Pero iba pa rin yung talagang nandun ka pa rin naman sa anong tawag dito, yung level na kung saan magagamit mo ng maayos sa pakikipaglaro sa iba yung ganitong klase ng laruan. So hindi ko na patatagalin, papakilala ko sa inyo yung binili kong Gel Blaster MK8 version 2. Ayan, so tingnan natin, nakakahuntay. So in-order ko to sa Shopee. Sa shop ng i-post na lang natin. Ayan, makita nyo sa screen. At ito ang tinatawag na gel blaster. Noon ko pa kasi talagang gustong maka-avail ng airsoft noon. Airsoft. Medyo pricey ang airsoft. Ngayon, nilabas yung another ano na gel blaster. Ayan. So, kaya na ng budget ko. Talagang meron naman akong binudget ng ganyan. Magpaalam naman ako sa aking wifey kung pwede. Pwede naman daw. Ayan, don't mind the tsinelas at <laughs> plancha. Si sahig ko talaga siya sinut. So, kararating lang. Tinanggal ko lang yung balot na plastic. So, tingnan natin. Ano siya? BH MK8 version 2. Ang alam ko. Ayan. So, buksan natin. Ayan. <laughs> So, para sa mga nanonood dyan, ito ay laruan lang. At ang package na kasama niya ay, ayusin natin yung camera. Ayan. Ano ba to? So, ito mismo yung pinaka baril. MK8. Alam ko ano siya. Family siya ng AR or M4. Yun, ayan. So, ito mismo yung pinaka-body. Mabigat siya, actually. Ayan. So, ito yung magazine. Ayan, hindi madampot ah. Nasa kalikot kasi ako ng camera. Tapos, ito yung buttstock. Magaan. And ano pa? Ito yung sight.
Tapos ganito yung bala niya. Ito maganda daw yung puti eh. Pero hindi ito mismo yung bala ilalagay mo na sa magazine. Nilalagay ito sa tubig. Pwedeng mainit, pwedeng malamig. Nakita ko sa video kapag mainit, mas mabilis na lumalaki ito. Ito yung bala niya na kapag tumama, nababasag. So may libre na siya. Salamat sa ano, sa may-ari ng shop. So ito yung charger, I think, nung tsaka yung nozzle, pinaka-nozzle ng ano. At ito yung battery. Ang battery niya ay ano to, 7.4 volts. Pwede naman daw i-upgrade. Mabibili naman yung ganito sa Shopee. Mas marami nga lang sa Lazada. Hindi na ako marunong bumili sa Lazada ngayon. Mas sanay na ako sa Shopee. Dati sa Lazada ako bumibili. Nauna naman kasi talaga yung Lazada, alam ko eh. Ito ay simpleng salamin lang. Pero bibili tayo ng talagang pang ano, kung lalaban tayo sa competition, hindi yung ganito lang. Naka ano na yun. <laughs> Ang tawag ito, naka-add to cart na. So ito yung unit, nasa ilalim yung target board na libre tsaka manual. Ayan. So ito ang pinakagusto ko. Ang tawag dito, nakalimutan ko na. Sight din ito, pero meron siyang parang sticker doon. May ilaw to, alam ko eh. Naiilawan niya yung pinakagitna. So importante ito. Pero alam ko meron din nabibili sa Shopee nito na talagang pang mga upgrade. Ayan. So ayan yung laman ng package. Kung magkano to, kung bibili kayo na may presyo naman doon sa Shopee. Ilalagay ko sa description yung link. Ayan. So, yun yung laman ng package. Nakakatuwa kasi kailangan ko lang binili ito. Ya, nung ano yata, nung Tuesday night. Tapos, isang araw lang ang pagitan, Friday dumating na siya. Ayan. So, BH, I think Bohan ibig sabihin nun, MK8 version 2. Ang pagkakasabi, Metal Gear. Salamat nga pala dun sa ating owner ng shop. Nakakausap natin siya kasi sumali kasi ako sa grupo ng mga gel blaster enthusiast. Nandun siya, talagang yung kanyang account yung gamit niya. I vouch for her, talagang ano siya, legit. Sabi nga sa ano, ito yung pinakamurang gel blaster na nakita ko sa Shopee. Ask nyo na lang presyo, pero sulit, sulit yung presyo niya. Ayan. So, ito yung package. Okay. So, ito yung pinakakatawan ng ating gel blaster. Subukan natin i-assemble siya ngayon. Matesting din natin mamaya. Nagbabad lang ako ng bala. Yung ordinary lang. Ito kasi talaga yung nire-recommend na pinakabala niya, yung puti. Matibay-tibay daw ito eh. Pagka kasi mga ordinaryong bala ng gel blaster, nababasag sa loob. Pero pang-testing na naman kasi gagamitin natin. So, yun. Yung nabili ko pa sa Divisoria na bala, yun ang testing natin. So, Assemble natin. Kabit natin yung ano, buttstock. Kasi ito yung paglalagyan ng battery. Kaya may wire. So, pasok natin yung wire dito. Ayan. Ayan. Tapos, click na natin yan. So, okay na. So, adjust na lang natin mamaya. Para may lagyan natin yung battery. So, dito siya ilalagay. Ayan. So, mamaya yan. So, ang hirap naman. Ayan. Ayo. Okay. So, syempre, hindi ka makakabaril kung walang magazine. Dito natin laging bala mamaya. Pero, isa sa mga, ang tawag, dapat sa baril, meron siyang sight para, tawag dito, maasinta mo yung dapat mong patamaan. Yeah. So, ito yun. So, yung kaninang holographic, ano, hindi kasi gumagana yung ilaw niya. So, hindi ko magamit sa ano, tawag dito, pantansya. Mahirap. So, ito muna ikakabit natin. So, meron siyang free na screw dahil kailangan mo siyang i-loose para maikabit. Tapos, i-slide siya dito sa ibabaw. I hope tama yung loose. Hindi pa enough yung aking loose. So, pagkakabit siguro, hindi ko natanggalin. Ayan. Ayan. Kailangan pa talaga niyang loose. <laughs> Matanggal kasi, iniingatan ko. Pwede naman siyang matanggal. Babalik naman. Huwag niya lang iwawala. Maliliit yung mga parts niya, kaya ingat-ingat din sa pagkakabit. Okay. So, yun. Stop! Up. Ayan, natanggal na nga. Okay lang matanggal. Huwag nyo lang maiwawala. So, ayun siya. Yung pinaka-screw niya. Ayan. So, babalik lang natin. Buti nga dito yung nuts hindi natatanggal. Pakita ko rin sa inyo mamaya yung una ko nabili na gel blaster, pero wala siyang ano, mag prime. Yan, may explain ko ano yung mag prime. Ano yung ano ah. Sinilent ko na yun. <laughs> Anyways, yan. Sikipin mo lang ulit. Bakit tayo yung sumikip? Hindi ko ba tinamaan? Yan. Baka importanteng meron kang sight. Kaya nga siguro, kung hindi gagana yung holographic sight na yan, pag may budget pa, bibili na lang ako.
Kaya sana kumikita na yung YouTube channel ko. <laughs> Yan. Magastos meron kang ano, no? Gustong gawin. Ang kinagandahan kasi ng ano, ng tawag dito, kaya masikip na, ng gel blaster. Sa murang halaga, makakapag-start ka na ng kung gusto mong sumali sa mga competition. Sa airsoft kasi medyo mahal. So, yun yung sight. Yan. And then, of course, yung sight, kailangan niya yung partner niya dito. So, ikakabit din natin yan. O, ganyan ba? O, pa ganyan. Maganda pa ganyan. Parehong nandito yung screw. So, di screw din siya. Luwagan. Tapos, ayan. Insert mo din dyan. Hindi enough yung pagluwag ko. So, luwagan ko pa. Ayan na. Ayan na siya. Ay. May nabibili sigurong mga ano, no, sight na mas maganda. I think maghanap ako sa ano, sa Lazada or sa Shopee. Umpisa ko kaya yung negosyo na ganito, no? Benta ako ng mga ang tawag sa mga ganito, mga peripherals niya. Peripherals. Okay. So, skipan lang natin. Ayan. Enough na siguro yung skip niyan. Iangat lang. Tapos, ayun na. So, nung sa camera. Ayan. So, ito. Then ito. So, next. Oops. Pinindot ko yung adjustment ng buttstock. Ayan. Tama na kasi sa akin yung ganito. Tama ba? Ayan. Para sakto lang. Ayan. Tapos, magazine. Kung mapapansin nyo sa magazine, yung mga may mag prime. Ay, ano nga ba ibig sabihin ng mag prime? Pagka hinatak mo to, <laughs> lumabas. Yun, nalagulat ako kasi ito yung ano niya. Magulat. Pag hinatak niyo to, ayan, ay huhigop siya ng bala sa loob. Ito yung parang pinaka ano niya, connection. Para mayroong ano, hihigop, mayroong mechanism na mag-aakit sa kanya ng bala sa loob. Hindi katulad sa manual, may pakita ko sa inyo isang nabili kong manual, napipindutin mo pa. Minsan may naiiwan pang bala sa loob. So, yan. So, buo na siya. Tapos meron siyang tawag dito, blowback ang tawagan nila. Parang totoo. Ayan. Yan. So, okay na to. Bilan mo na lang ng mga iba pang accessories. So, kung may budget pa yung tawag dito, Yung sa GoPro. <laughs> Lalagyan natin siya ng ano. Pwede. Ayan. Pwede na to. So, ikabit natin yung battery. Actually, tinesting ko na kanina yung battery. Ayan. So, ito yung kabitan ng battery. Hindi naman kayo malilito pag ikakabit yung battery kasi yung itim sa itim. Yung puti para saan to? Ayan. Para sa charger. Mag-charge mo. May charge naman yung, no, yung battery. So, lagay natin. Oops. Iyan. So, okay na. So, ilalagay mo din sa loob yung battery. Sisiksik mo doon. Tapos, isiksik mo din yung mga wire para sila nakakalat. Yung ibang ganito, may takip to. Ito wala. So, insert mo lang yung buttstock. Ayan. So, makikita mo din sa kabilang side, meron siyang safe. Parang totoong baril, safe, semi, tsaka auto. So, naka-safe siya. Ay, ito nung kalabit ko, hindi siya puputok. So, pagka semi, ito siya. Yan, parang nagpipiso-piso. Yan. Pag nag-automatic ka, yan. Yun. Yun. So sabi ng ano, nababasa ko sa pag-aalaga ng gel blaster, huwag mo daw siyang i-dry fire. So hopefully okay na yung bala mamaya sa testing natin. So ito siya. Yan. Pwede nang compete. Yan, naka-safe lang para hindi yan. So para hindi rin ma-dry din yung battery. So pwede natin siyang tanggalin para pag tinesting natin mamaya. Ayan. Pwede bang mag-upgrade ng battery? I think pwede. Sa napanood ko may mga nag-upgrade ng battery para mas matagal malobat. So, yun. Wala yung basa ko. Ano, dumudulas. So, ito yung sinasabi kong bala na ordinary lang. I think pwede na to. Maliliit siya nung pinakita natin sa video kanina. So, ngayon medyo lumaki na siya. Kaya parang yung ano, bala ng pellet gun, may langaw. <laughs> Ay, nasa kitchen kasi ako. Ayan. So, pwede na siguro. Ayan. Kasi kanina pa nakababad to eh. Mag-testing na tayo. Ayan. Okay.
So itong video na papanood nyo ngayon is kinabukasan na mula sa first video natin na pinalabas kasi kahapon ko in-unbox. Ngayon, nung video na nakita nyo, nagbabad ako ng bala. Sinubukan ko yun, mga ilang oras lang, mga siguro 30 minutes, mag 1 hour nakababad. Hindi pa pala pwede yung bala na yun. Kaya nung nag-test ako, sumasablay, hindi lumalabas dun sa gel blaster. Ngayon, binasa ko yung manual and nanood ako sa internet. <laughs> Kailangan pala talaga 4 to 6 hours nakababad yung mga bala ng gel blaster para talaga siya maging maayos at magamit ng gel blaster at lumabas talaga dun sa nozzle. So, iniwan ko magdamag and nag-testing na ako kaninang umaga. Goods na siya. Ayan na yung mga bala. Mas malalaki na kaysa dun sa kahapon. So, iguli <laughs> magbasa ng manual at na umalam. So, ito na yung ibang bala. Nirins ko na sa tubig kasi yun din yung isang in-advice. Nasa kitchen tayo, magtataka nakita ang kaldero <laughs> tsaka sink. So, ito yung bala. Sponsored by C2. Joke. Ito kasi ininom akong C2, sayang naman. No? Dito ko na nilagay. Ito yun naman ni Mrs. Calamansi juice. So, binalawan ko, pinatuyo ko, and then nilagay ko dyan, nirins ko yung bala. Ang ganito, ayan. Tapos nilagay ko dun sa bote. And then, pinuno ko nga muna. Yan yung gagamitin natin pang testing mamaya. So, testingin na natin yung ating gel blaster. Yan, after 24 hours na pagkakababad nung... Okay. So, naglagay na ako ng bala sa magazine na yun. Ayun, kita na. So, advice lang kung makikipaglaro kayo ng gel blaster, hindi ito yung gagamitin daw na bala kasi ito daw ay nagbabara kasi normal lang daw to. Kumbaga, hindi kayanin ng ano. Anyways, pan-testing lang naman. So, okay na. Testingin natin yung gel blaster. So, sa pag-testing natin ng ating gel blaster, yun ang target natin. Yan, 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 yan. Yan. So, ito na ating gel blaster, naka-safe. So, tetestingin muna natin yung semi-auto. Ayan. So, hihilain natin yung mag-prime. Ayan. Ayan. Hopefully, humugot na siya ng bala. Ayan. So, ready? Aim. Fire. Yun. Basta isa. Ayan. So, dito natin. Patong natin sa yep. Ano yun yung ano, yung camera. Kaya at matama na siya. Yun o. Yan. So, ewan ko nakikita sa camera. Testingin naman natin yung auto. Ayan. So, ready. Ayan o. Ayan o. Ayan o. Kalat na naman tayo <laughs> pag naabutan tayo ni Mrs. Zoom in natin para ano, para makita talaga dun sa kung tinatamaan yung target. So yan, sinumin natin, naka-auto yung ating gel blaster natin. Yan. So tingin ko naman tinatamaan. <laughs> Tinatamaan sa aking sight pero hindi nakita sa camera. Ayan o. Ayan. So balik tayo ng semi-auto. Ayan.
Tingin ko diretso naman yung tama kasi ang tawag dito, nakikita ko sa sight, kung ano yung nakikita ko sa sight, yun yung tinatamaan niya. Okay. Sarap. Yo. So nagpalit tayo ng anggulo para makita nyo yung itsura nung pag lumalabas yung bala sa nozzle. And then eto, makita nyo yung tinatawag na blowback. Bumubukas to pag hinihila mo yung mag-frame yan. Yan. Ayan. So umikot na siya ng bala. Dagdag ako ng bala para makapag-testing. So again, unahin ko semi-automatic. Yung isa-isa lang. Then sana na ma-record sa video kung yung paglabas ng bala para makita nyo. Okay. Ready. Yan. And then try naman natin ang automatic, full auto. Yo. So try naman natin pakita sa full auto yung pag ng anong tawag ito, yung blowback kung tawagin. Yan. Sa semi-auto. Yo. Hopefully nakuha sa camera ko kasi nakikita kung ano yung nakuha at madami na naman akong kalat. Kailangan ko linisin <laughs> kasi yung bala ano eh. So nadudurog, no? Pagka nadudurog siya kapag tumatama na sa ayun, sa target natin. So lilinisin ko yan. So hopefully dun sa video na ginawa natin na ito ay nakita nyo paano ba gumagana ang isang gel blaster. So magkaiba sila ng gel. Nagkaiba sila ng airsoft. Ang gel blaster ay may kumakahol sa labas. <laughs> Ang gel blaster kasi may mura na pwede mo nang gamitin. Tulad nito, mura lang to. Sabi ko nga, ilalagay natin yung link dyan kung saan ako nakabili sa Shopee. Legit naman. Doon nga sa grupo na kinasalihan ko, nakakausap ko talaga yung seller. And hopefully, makabili tayo ng extra magazine, extra battery. Kasi syempre, kapag lalaban ka sa competition, Dapat may extra magazine ka, extra battery. And of course, kung makakapag-ipon ulit, extra na ibang version naman siguro ng gel blaster para hindi siya napapagod. Kung maghapon yung competition, di ba? Hindi mo pwedeng ito lang ang gamit. Alright? You know, walang bala. <laughs> Minsan walang balang umakyat, kaya ang gagawin mo, mag-prime ka. Baka hindi umakyat. And minsan nasa bala daw, sa mga nababasang article. So, mas maiging puti talaga na gel blaster na bala. Yun. Sintado pa rin. May kumakahol. <laughs> Safety na naman natin. Safety! So yun nga, after nung testing natin, nag shooting pa ako konti para ano yun, yung katinong sa gatilyo. So medyo pinahinga ko na kasi nararamdaman ko na yung init ng unit. Siyempre may motor yan sa loob, iinit talaga yan. And nag-test din ako ng mas malayong range kanina mula dun sa may kusina hanggang yung pintuan na nakikita na yung video kanina. Straight pa rin yung ano, yung tama. So maganda. Sabi ng ibang nag-review, recommended na siya if gusto mo makipag-compete. Siguro ganun din ako, okay na to. At sabi nga nung isang content creator na <laughs> ang tawag dito, nagre-review ng mga gel blaster, wala naman daw yan sa pana, nasa Indian yan. Kumbaga, kahit na mid-level lang yung gamit mo, kung magaling ka naman, makakadali ka pa rin sa <laughs> competition. Anyways, ito ay again, BH MK8 version 2. As per the seller, Metal Gear na sa loob, no? At nakita ko naman yung lakas talaga niya. Sabi ko, kung tatama pa rin sa balat, magpapantal pa rin. Kaya kung maglalaro ko tapos gamit ng kalaban ko ganito, high-end pa. <laughs> Mag-jacket ako. Okay? So ito na, tinanggal ko yung battery. Medyo mainit nga. And then, siguro sa mga susunod na vlogs natin, kung makakahanap tayo ng mga makakalaro natin sa Laguna. Mayroon ako nakita sa page namin sa Calamba. Dayuhin na lang natin sila. So ang gagawin ko na lang is bibili ako ng another magazine para hindi lang isang magazine, and then another battery para may reserve. Yun, for the meantime. Of course, okay na muna naka-jacket. Baka maong, tapos naka-rubber shoes. Hindi pa tayo makakabili ng iba pang mga ano. Masyado na tayong hyper pagka bumili tayo ng talagang gear. Siguro yung gear pang protect sa mukha, of course. Ano eh, nararamdaman ko malakas pa rin siya eh. Para hindi pa rin nalalayo sa airsoft yung ano niya. So, baka pag tinamaan ka sa mata, eh, madali ka. Siguro protective lang sa mukha. So, hopefully makalaro at makakilala ng ibang mga enthusiast pa ng gel blaster. Kaya kung gusto nyo Mag-avail din ng ganito. Sama ko sa description yung link. Nagpapasalamat ako dun sa yung, hindi ko alam kung siya yung owner o siya yung agent. Pakita natin yung account niya. Pwede ba? <laughs> Ayan, tanungin ko muna pala bago. Pero yung link na ibibigay ko sa inyo, yun na yun, yun doon ako bumili. So, sabi ng ibang mga enthusiast ng gel blaster, sila nga yung pinakamura. Ay, nabili ko to, wala pang 2.5. Nandun naman ang presyo sa mismong Shopee nila. So, binili ko June 11, dumating June 13. So, isang araw lang ang pagitan, dumating siya. So, salamat, salamat. Kung may mga tanong kayo tungkol sa gel blaster, tingnan natin kung sasagot natin in the future. Nag-post muna tayo sa vlog na sasakyan. Hindi naman ako araw-araw nakakagala. Opisina, bahay lang yung laging dinadrive. And siguro kung makapaglaro na, isa rin sa magiging content natin. Exercise din kahit paano. Anyways, ito yung ano, sabi nga ng asawa ko eh, palibasa naglalaro kami ng CODM. Nahahawa ko na siya. <laughs> Gusto niya rin bumili ng ganito. Sabi ko, ipon ka lang ah, 2K, meron na. Ayan. So, this is it, kuya Dhenz, in my gel blaster. Na tayo, wala yung buttstock na tinanggal ko kasi nandito yung battery. Salamat, salamat, kuya Dhenz. CODM na. <laughs>